Ouch! Po. Kasalanan to ng mga kurap ng gobyerno kay ano yung buhok ko. Hello, mga ating Fhukerat. So nakita ko yung video na to, yung pinost ko recently na parang sarcastic lang. I just want to make things clear. Kasi lahat naman talaga na nangyayari ng mga kawalang hiyaan dito sa Pilipinas na ginagawa, na nangyayari, na naapektuhan yung mga Pilipino at tayo is kagagawa ng mga kurap na politiko. Yung mga post ko before regard about kay BBM na yung before is hindi pa talaga ako botante noon at parang nadadala lang ako sa hype ng tao. At yun yung bagay na pinagsisisihan ko kasi namulat ako at nalaman ko kung sino yung totoo at sino talagang may concern sa bayan natin. Nakita ko na at namulat na ako kung sino talaga yung totoo at willing na isakripisyo ang kanilang mga sarili para sa ating bayan, at sobrang thankful ako noon na nag-open yung pananaw ko. At ito pa, yung sinasabi, may naririnig ako na binayaran daw ako ni Loren Legarda sa pag-endorse sa kanya. Te, walang endorsement na nangyari. Yung ginawa namin is yung nag-invite sa akin, si Alex, pinadaan sa local government ng Antique para i-contact ako, sabihin na makikipag-collab kay Alex Gonzaga para i-promote yung tourism ng Antique. So saan nanggagaling yung mga ganong story na binayaran daw ako ni Loren, ganito ganyan? Te, walang binayad sa akin. Sumama lang talaga ako kay Alex kasi in-invite niya ako na mag-tour sa buong Antique kasi ako yung vlogger dito sa Antique, ay ako yung influencer sa Antique at ako yung nakakaalam at madami din akong alam na mga tourist spot dito. So, ako yung kinuha as influencer. Kasi parang yung lumalabas, parang binayaran daw ako doon. Te, walang naganap na bayaran, te, sa akin, te, and all. Grabe, hindi ko alam kung saan nanggagaling ang mga ganong kwento, te. Naloloka ako. At namulat tayong lahat sa kung ano nangyayari talaga sa Pilipinas at kung ano problema. At ngayon, thankful ako at nagpapasalamat ako kasi nakikita na talaga kung sino talaga yung totoo at kung sino yung may pake talaga sa bayan natin. Yun lang, gusto ko lang talaga i-clear yung mga bagay-bagay para maliwanagan din. Hello, mga ating Fhukerat, first of all, gusto ko mag-sorry sa mga na-offend sa ginawa kong recent video ko, which is yung pinost ko nga about sa corrupt politicians. So nagsasabi na ginawa ko daw yun for clout chasing is hindi po siya ganun. Yung context po talaga ng video ko na yun is para, ang context po talaga ng video is parang deserve lahat isisi sa mga corrupt na politician yung mga nangyayaring kamalasan sa atin. Parang ganun yung context niya. Sorry po kasi mali po yung pag-construct ng sentence ko, which I admit, na ina-admit ko naman siya. At tama nga rin talaga si Sasabol na hindi ito yung tamang oras para makipagbiruan kasi totoong laban ito at totoong nangyayari ito sa atin. Intindihan ko ang mga pinagdadaanan natin ngayon, sobrang hirap, pero alam ko Malalabanan natin 'to lahat. Sa mga past ko na mali kong sinuportahan ng mga leader, isa din po ako sa naging umasa sa mga sinabi nilang mga salita na gagawin nila. Isa din po ako sa mga nagtiwala, pero yun nga, yung tiwala na hindi naibigay at hindi nila na-provide sa atin, especially sa mga Filipino. Ninakawan din po ako ng pag-asa tulad ng iba. So ngayon, yung kailangan natin gawin ngayon is magbuklod, magkaisa para ilabanan ang korupsyon kasi hindi maitatama ng mali ang isa pang mali. So, salamat sa mga nakakaintindi at patuloy tayong lalaban at lumalaban. Again, humingi po ako ng sorry kasi alam kong mali talaga yun yung pag-construct ko ng content ko at kung paano niyo sila na-receive. Sorry po. Ngayon po, kasama niyo po ako para labanan ang mga katiwalian na nangyayari. Sama-sama po tayong lumaban at patuloy na lalaban para sa ikabubuti ng ating bansa. So, thank you so much at sa muli, sorry po sa mga na-offend ko. Salamat.